Yan guys, yan yung abaca natin. Yan, so tingnan natin. Medyo matagal-tagal na na hindi na crop kasi two thousand eighteen pa itong huling na crop. Dahil nag-stop buying dito sa amin. Hanggang sa kasalukuyan, eh, wala pang magandang presyo ng abaca. Yan. Diya, wagay, lugsungon kay diya. Siko ra man ni dire. Yan. Napaka naglalaki ang puno ng abaca. Tagal lang hindi na crop o hindi na ani. <laughs>
Muli among luna dire guys.
Yan.
Bago lang ni sila halin.
Nasa two to three hectares.
Walang saging oh.
Huna-huna kong prenda ni bag nalay presyo.
Saging mo oh.
Boss Ed. Huna-huna kong prenda ni bag nalay presyo. Nay nay kuan daw, nay saging to hinog.
Aman.
To nahan.
Baka og saging abaging.
Nari Nari to bulig ko nalagi saging saging dia. Liliares kiliji. Ading.
Amay tal. May tal kuan tundan.
Na dito sunga-tunga kabindis.
Hindi.
Abiging.
Nay mga saging dia.
Amo ni abaging.
Ano abaking eh.
Hmm.
Baging. Abaging.
Abakang.
Abaging.
Tagas kay ang abaca no.
Baka og saging, abaging.
Mo na segunda sa pure, ang uban ani musulti na nga pure, segunda pa lang ni siya.
Pure abaca.
Hmm.
Kato na dito mo pure.
Dili pod ang pure gyud gagmay oy.
Ilan ko na baligya dito.
Di ba wen ang pure wen gagmay mugbo.
Di na may dito ikagot boss no.
Mailhan oy.
Ha?
Baligya ba may Ha?
Mailhan oy buyer oy, mailhan oy. Mailhan. Di mo na mailad ng buyer.
Bata na kuya, na may pure dito.
Mahal siya sa pure.
Mawara gud oy.
Presyo.
Ilad-ilad na sa kuan. Yan. Mutan na akong ihatag kang ipoy. Pana do.
Yeah.
Nasimpang ko.